Kung wala pa po kayo experience, sa susunod po, pag nakakita kayo stop, COMELEC checkpoint, you should stop and open the cabin light para po, oo, yung cabin light po ay bubuksan po kayo kasi visual search lang po kami. You should make a full stop pagka pinapara po kayo. Oo, kasi po, especially yung pong inyong sasakyan ay heavy, heavy tinted po. So, ganun po. Oh, next time po, ma'am, ha? Taga rito lang po ba kayo? Ah, sa Telos. Oh, sige po. Ako po Station Commander, Colonel Magdaluyo po. Sige, ma'am, ha? Mag-ingat po kayo. Ano tayo, ha? Start na ng election period. Kaya may COMELEC checkpoint tayo ngayon, ha? Bawal na ngayon ang baril, ano? Mahigpit ngayon ng gobyerno. Dapat susunod tayo sa batas, ha? Okay.
Ako rito, ha, mga pulis.
Ano yan? Ano yan? Ha? Pasahero mo yan? Saan ka? Taga saan ka, iho? I-check ko maigi, oh. Tignan mo yun, oh.
Sir, pagka ganito pong dadaan po kayo, buksan niyo po yung ilaw, ha? Oo.
Okay.
Yan.
Next, sir.
Hi, good evening, sir. COMELEC checkpoint. Ah, para mga bata, pamilya po, no? Airport, okay po. Ha?
Sino may-ari? Sino may-ari?
Sino may-ari? Ba't cellphone ang inaano mo?
Striker po ako.
Ano pares mo ta? Ano? Sir, di bang kita? Ha? Hindi ako bakit nagpapatakbo ka ng walang lisensya? Ha?
Cellphone niya, sir.
Anong conversation?
Wala naman, sir. May pinapakita.
Ah,
Striker daw siya, sir.
Nang tapos i-drive nyo to. O, pusasan to, pusasan. Kaya pusas. Dali sa presinto to. Hindi ka rito. You're under arrest for driving without license. Posas siya, action picture. First casualty. Halika rito, ikaw ay hinuhuli namin dahil sa kasalanang nagda-drive ka ng motorsiklo ng walang lisensya at ikaw pa ay nasa influence ng alak. May karapatan ka na huwag magsalita, di ba? At huwag walang kibo at may karapatan kang kumuha ng abogado. Kung wala kang kakayahang kumuha ng abogado, bibigyan ka ng pamahalaan para magtatanggol sa iyo sa usapin na ito. May karapatan ka nga yung abogado mo na yung sarili mong pili. Ha? Kung wala, bibigyan ka ng gobyerno. At karapatan mong sabihin ko sa iyo na may karapatan ka na huwag magsawalang kibo at huwag sumagot sa amin, ha. Ikaw ngayon ay inaaresto namin dahil sa pagdadrive ng motorsiklo na walang lisensya at under the influence of liquor.
Sir.
Oh, aresto to, dalhin ko sa ano, sa presinto o sa station na. Simply, maaaring ito ay case of motor napping at nagmamadali, nasabat lang sa checkpoint.
Work, sir.
So, inaaresto ka namin, ha? Sige. Okay.